Kumustahin naman natin na ang love life ni Pangulong Aquino. Sa The Mansion, dumiretso si P Noy matapos pangunahan ng P M A graduation kahapon sa Baguio City. Doon sumentro ang usapan sa pakikipag-date niya at sa planong bumili ng bagong presidential car. Royce Esnagit Sibal, ikwento mo.
Naondoy at sirain na ang presidential car na ito na ipinamana ni dating Pangulong Arroyo kay P Noy, kaya naman papalitan na ito ng Kongreso. Kung dati tumatanggi pa, ngayon game na raw si P Noy sa plano. Bukod kasi sa seguridad, iniintindi rin ng Pangulo kung saan isasakay ang mga leader ng ibang bansa na bumibisita sa atin.
And I dread the situation wherein we have a state visitor traveling from N A I A going to Malacanang suddenly suffers a mechanical breakdown.
Pero sabi ni P Noy, malamang hindi na limousine ang kapalit ng presidential car. Gusto raw kasi ng P S G na mataas ang kalibre ng bullet at bomb proofing nito.
We are checking now on what vehicles are available and what are suitable.
Mula sa usapang kotse, sumegway na rin ang tanungan sa love life ng Pangulo.
Itong lugar na to, gagawin daw reception sa kasal ninyo. Ito ba?
Itanong mo doon sa mga walang magawa na kung ano-ano iniisip. Ikaw ba, Leo, handa ka mag-honeymoon dito sa building na to?
Dahil sa sagot ni P Noy, lalo lang naintriga ang media. Kaya ang isa pang tanong?
Ibig sabihin nun, sir, kayo na talaga ni Grace.
Sasabihin nun ni Justice Cuevas, parang immaterial, irrelevant, <laughs> impertinent.
Royce Nagit Sibal, News five.